No, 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 no.
Naliligo. Sino kaya yun? Parang kakaiba yung kasuotan niya. Parang kamag-anak ata ni Star San to ah. Si Tanga. Oy, miss!
Wow!
Ba't naliligo ka dyan sa igiban namin? At sino ka para pagbawalan ako? Ganyan yung suot mo. Taga saan ka ba? Kahapon tinawag mo yung tatay ko na butanding. Ah! Anak ka pala ni Star San. Anak ako ni Star San, no? Kaya hindi mo ako pwede paalisin dito kasi dito yung kaharian namin. Baka di mo ako nakikilala. Pwes, magpapakilala ako. Ako nga pala si Star Ines. Nanggaling pa sa kaliwanagan ng kaharian.
Gago!
Sino kang pangit-pangit mo? Kala mo naman sinong gwapo. Kala mo naman napaka-sexy mo. <laughs> Gwapo naman talaga eh. Ikaw lang nagsabing hindi. Buti na lang binigyan ako ng star ni Ate Carol. Sabi sa tatay mo na pakidagdagan yung mga star ko. Sabi niya liliwanag yung bahay ko. Tsaka pakisabi sa kanya, gusto ko pa siya makita. Maraming natutuwa sa kanya eh. Pakisabi sa kanya. Kakainis. Sarap sana maligo. Nakakainis tong taong to. Kala mo naman napakagwapo. Mamaya lang isusumbong kita sa daddy ko. Walang hiya ka. Sinisilipan mo ako.
Gago!
Hindi kita bubusuhan. Para kang pating eh. Sige, umalis ka na. Sabihin mo sa tatay mo na makikipagkita ko sa kanya.